Sa gitna ng katahimikan ng gabi, may maririnig kang isang sanggol tilang nagmamakaawang tulungan hanggang sa mapagtanto mong hindi ito isang sanggol, kundi isang tiyanak. Handa ka na ba ulit makinig sa maikling kwento ng kababalaghan at katotohanan sa likod nito? Tara, magkwentuhan tayo. 2:00 ng madaling araw, malamig ang simoy ng hangin, tanging liwanag ng buwan ang gabay ni Mang Alberto habang marahan niyang tinatahak ang makitid na madamong lupa. Pauwi galing sa isang pista sa kabilang barangay. May dala siyang bayong ng gulay na binigay ng kanyang kapatid sa pinuntahan niyang pistahan. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang lagitngit ng mga tuyong dahon sa ilalim ng kanyang tsinelas at ang mga huni ng mga kuliglig. At biglang may umiyak. Isang mahina ngunit malinaw na iyak ng sanggol ang umalingawngaw sa hangin, parang galing sa may di kalayuan. Napahinto si Mang Alberto, medyo bumilis ang kabog ng dibdib niya.
Sino mag-iiwan ng bata rito sa ganitong oras?
Bulong niya sa sarili. Tinignan niya ang paligid. Mga anino ng puno lang ang gumagalaw sa ihip ng hangin. Ngunit muling narinig ang iyak, mas malapit, mas matinis at humihingi ng tulong. Dahan-dahan siyang lumihis ng daan, papasok sa madamong bahagi ng kagubatan habang sumusunod sa tunog, parang mas lumamig ang paligid. Iniwan niya muna sa gilid ng isang puno ang dala niyang bayong. Habang papalapit, lalong lumalakas ang iyak ng sanggol. Sinundan niya iyon at doon niya nakita isang sanggol nakabalot sa puting tela nakalagay sa ibabaw ng lumang punso.
Pambihira, totoo lang may iniwang bata.
Dahan-dahang inilapit ang kamay pero bago niya ito mahawakan, biglang tumigil ang iyak. Tahimik, napakatahimik, ni kuliglig, ni ihip ng hangin, wala. Nilingon niya ang paligid pero parang nag-iba na ang itsura ng gubat. Ang mga puno mas dikit-dikit, ang dilim mas siksik. Dahan-dahan niyang inangat ang sanggol at napaatras siya sa nakita. Sa ilalim ng mapusyaw na liwanag ng buwan, ang sanggol ay nagbago. Ang balat nito ay maputlang parang bangkay, ngunit namamaga at naninilaw sa ilang bahagi. Ang mga mata ay nagliyab na pulang liwanag, tila may apoy sa loob. Sa pagngiti nito, lumitaw ang hanay ng matutulis na ngipin. Ang mga daliri ay humaba, ang mga kukoy parang matatalim na kutsilyo. Sa ilalim ng puting tela, lumubo ang tiyan na tila puno ng hangin. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, bigla itong ngumisi at mula sa lalamunan nito, lumabas ang mababang halakhak.
Diyos ko po!
Umatras siya, ngunit natumba habang pilit niyang tumayo para tumakbo. Hinila ng tiyanak ang kanyang mga kamay papalapit sa punso. Sumigaw siya, ngunit walang boses na lumabas, parang may pumipigil sa kanyang lalamunan.
Kinabukasan, nakita ng mga taga-baryo ang tsinelas ni Mang Alberto sa tabi ng punso. Simula noon, tuwing may umiiyak na sanggol, walang naglalakas loob na tumingin o lumapit, sabi ng matanda.
Hindi lahat ng umiiyak na sanggol ay nangangailangan ng tulong. Minsan, may tumatawag lang ng bagong bibiktimahin.
Ano ang tiyanak sa paniniwala ng mga Pilipino? Sa maraming kwento, ito raw ay kaluluwa ng mga batang namatay bago mabinyagan o ng mga inaborto at hindi nabigyan ng pangalan. Dahil sa kanilang pagkamatay ng walang basbas o pag-amin, sinasabing hindi sila matahimik at nananatiling gumagala sa mundo bilang mga nilalang na puno ng galit at pagdurusa. May mga bersyon din mula sa Mindanao na nagsasabing ang tiyanak ay espiritu ng bata na ipinanganak sa lupa matapos mamatay ang ina. Samantalang sa iba naman, ito ay nilalang na sinanay o inampon ng mga aswang upang maging katuwang sa kasamaan. Karaniwan itong lumilitaw bilang isang sanggol, maputi, malinis at tila walang kasalanan. Ngunit sa sandaling ito'y lapitan o buhatin, bigla itong magbabago. Ang dating inosenteng bata ay nagiging halimaw, nanlilisik ang mga mata, matutulis ang ngipin at kuko at bumabalot sa hangin ang kanyang nakakakilabot na tawa. Sa ilang alamat, isa itong maliit na nilalang na kulay kayumanggi o itim, may mga paa o kamay na hindi pantay, kaya't kakaiba ang galaw. Sa mga paniniwala ng mga ninuno, ang tiyanak ay tuso at mapanlinlang. Ginagamit nito ang pag-iyak upang maakit ang mga taong mabait o mapagmalasakit. Kapag nilapitan, doon ito umaatake, sinisigawan, kinakamot o minsan ay sinasakal ang biktima hanggang sa ito'y mawalan ng malay. At saan nagmula ang paniniwala ng mga Pilipino sa tiyanak? Ayon sa mga tala ng mga antropologo at mananalaysay, ang konsepto ng tiyanak ay nagmula sa mga katutubong paniniwala ng mga sinaunang Pilipino bago pa man dumating ang mga Espanyol. Sa iba't ibang rehiyon ng bansa mula Luzon hanggang Mindanao, may pagkakahawig ng kwento tungkol sa espiritu ng isang batang namatay na tinatawag ng mga Mandaya na Tiyanak. Ipinapakita nito na ang pinagmulan ng paniniwala ay katutubong mitolohiya na bahagi ng mga ritual at paliwanag ng ating mga ninuno sa mga bagay na di maipaliwanag noon, tulad ng biglaang pagkamatay ng sanggol o ina sa panganganak. Tungkol naman sa panahon kung kailan ito nagsimula, walang tiyak na petsang matukoy sapagkat ang mga ganitong paniniwala ay nag-ugat sa panahong prekolonyal bago pa naisulat o naitala sa kasaysayan. Gayunman, ang pinakaunang dokumentadong banggit tungkol sa ganitong paniniwala ay matatagpuan sa mga ulat ng misyonerong Espanyol noong ika-16 na siglo, partikular na isinulat ni Juan de Plasencia noong 1589 na pinamagatang Relación de las Costumbres de los Tagalos. Dito binanggit niya ang mga ritual at paniniwala ng mga katutubo hinggil sa mga kaluluwang bata at sa takot na bumalik ang mga ito bilang espiritu. Ibig sabihin, bago pa man dumating ang Kristyanismo, umiiral na sa mga pamayanan ng mga katutubo ang paniniwala sa mga nilalang tulad ng tiyanak. Sa paglipas ng panahon at lalo na nang pumasok ang relihiyong Kristiyano, nagkaroon lamang ng bagong interpretasyon tulad ng paniniwalang ito ay kaluluwa ng batang namatay ng hindi nabinyagan. Sa likod ng takot sa tiyanak, may paliwanag at pananaw ang agham at mga eksperto. Panoorin mo hanggang dulo, baka magbago ang isip mo. Narito ang ilan. Kolonyal at relihiyosong impluwensya, pagpalawak ng mito dahil sa doktrina at moralidad. Sa pagdating ng Kristyanismo, nagkaroon ng pag-reframing. Ang hindi nabinyagang sanggol o aborsyon ay ginawang moral, religious issue. Kaya lumakas ang ideya ng ruin o nagbabalik sa kaluluwa na bilang tiyanak, bilang parusa o kawalan ng kapahingahan. Ang pagsasama ng relihiyosong pananaw sa lokal na paniniwala ay pinalalim ng stigma sa maternity, abortion at pambubukod sa ritual. Halimbawa, ang pagbibinyag. Ang ganitong perspektiba ay tinatalakay ng mga kulturang pag-aaral. Grief, unresolved bereavement at psychodynamic projection. Para sa mga nag-aalala tungkol sa nawalang anak, miscarriage, neonatal death o hindi nabinyagang sanggol, ang tunog ng sanggol ay maaaring maging simbolo ng hindi natapos na pagdadalamhati. Clinically, ang malakas na emosyonal na pagnanais o guilt ay maaaring mapaglitaw ng vivid sensory memories o ilusyon ng mga pahiwatig na may kaugnayan sa bata. Ito ay paliwanag na ginagamit sa bereavement psychology. Psychology, neuroscience, ang mga karanasang pandama at panaginip na may cultural framing, ang mga karanasan tulad ng sleep paralysis, hallucinations o malalakas na emosyonal na paggising, lalo na sa mga may matinding pagdadalamhati, ay may malinaw na medical, neurological na paliwanag. Sa iba't ibang kultura, ang mga karanasang ito madalas isinasalaysay bilang pag-atake ng espiritu o nilalang. Sa Pilipinas, bangungot, tiyanak at iba pa ay ibig sabihin ang utak ay nagpo-generate ng nakakatakot na imahe o ingay. Halimbawa, naririnig ang iyak ng sanggol at ang mga lokal na kwento ng tiyanak ang nagbibigay kahulugan sa karanasan. Palaka, insekto o environmental acoustics. Sa Pilipinas, may dose-dose ng species ng palaka, kuliglig at iba pang insekto na sabay-sabay tumutunog sa gabi. Ang mga tunog na ito ay may repetitive pulse o variable pitch. Ang mga tunog ng mga palaka ay karaniwang nasa medium frequency range, halos kapareho ng tunog ng boses ng sanggol. Kapag nagsabay ang iba't ibang species, ang resulta ay isang halo ng tunog na may pabugso-bugsong ritmo na sa pandinig ng tao ay maaaring nagmukhang umiiyak na sanggol. Kapag nagkataon na malapit sa bintana, dingding o sa ilalim ng bahay, ang tunog ay tumatama sa mga matitigas na surface na nagre-reflect at nag-amplify ng tunog. Dahil dito, nagkakaroon ng echo o reverb effect, parang dumadami o nagmumula sa iba't ibang direksyon ang tunog. Kapag pinakinggan ito sa dilim, ang paulit-ulit na echo ay maaaring magmistulang iyak ng sanggol. Narito ang halimbawa ng sabayang tunog ng mga insekto at palaka. Pakinggan ng maigi.
Ngunit higit pa sa takot, may mas malalim na mensahe ang alamat ng tiyanak. Ito'y paalala ng kahalagahan ng buhay ng bawat batang nawalan ng pagkakataong mabuhay at mga kaluluwang hindi nabigyan ng kapayapaan. Isang refleksyon ng ating mga kasalanan, pangangamba at pananampalataya. Isang iyak na hindi mo dapat sagutin. Isang kwentong nagpapaalala, ang kabutihan kapag hindi sinamahan ng pag-iingat ay maaaring maging daan sa sariling kapahamakan.